Hello mga kaibigan, magandang araw po sa inyong lahat. Maligayang pagdating sa Corregidor Island, isa sa mga pinakakahangang-hangang destinasyon sa kasaysayan ng Pilipinas. Kilala bilang Gibraltar ng Silangan, ang islang ito ay naging saksi sa daan-daang taon ng kasaysayan mula sa pagiging kuta noong panahon ng Espanyol hanggang sa pagiging mahalagang military base ng mga Amerikano at ang kabayanihan nito noong ikalawang digmaang pandaigdig. Samahan ninyo po ako habang tuklasin natin ang mga kahangang-hangang tanawin, alamin ang mayamang nakaraan nito at maranasan ang kagandahan at katatagan na nagpapakilala sa Corregidor bilang isang destinasyon dapat bisitahin. Ang Corregidor Island ay itinatag sa ilalim ng pamamahala ng Espanya noong May nineteen fifteen seventy bilang bahagi ng ekspedisyon ni Miguel Lopez de Legazpi. Naging mahalaga ang papel nito sa pagtatanggol at pamamahala ng Manila Bay. Dahil sa estratehikong lokasyon nito, nagsilbi ang isla bilang isang kuta para sa depensa, bilangguan, istasyon para sa inspeksyon ng mga barko, at signal outpost upang balaan ang Maynila laban sa mga paparating na sasakyang pandagat. Ang pangalang Corregidor ay nagmula sa salitang Espanyol na corregir, ibig sabihin ay itama. Dahil dito humihinto ang mga barko upang inspeksyonin at itama ang kanilang mga dokumento bago pumasok sa Manila Bay. Ayon naman sa ibang teorya, ginamit din ang isla bilang correctional facility o bilangguan kaya tinawag itong El Corregidor. Bukod dito, naging mahalagang lugar din ito para bantayan ang aktibidad sa dagat upang maiwasan ang pag-atake ng mga pirata o kaaway tulad ng mula Mindanao o mga dayuhang mananakop tulad ng Dutch. Noong eighteen fifty-three, nagtayo ang mga Espanyol ng parola sa Corregidor upang gabayan ang mga barkong pumapasok sa Manila Bay. Ang parola na ito ay isa sa pinakamatandang palatandaan sa isla at naging mahalaga para sa nabigasyon. Ginamit din ang isla bilang base para sa mga galyon ng Espanya tuwing kampanya at bilang tagapagbantay laban sa mga kaaway. Sa ilalim ng pamamahala ng Espanya, pinalakas at pinanatili ang Corregidor bilang isang mahalagang outpost upang protektahan ang Manila Bay at tiyakin ang seguridad ng ruta ng kalakalan lalo na noong panahon ng Manila Galleon Trade. Ang kahalagahan nito ay nagpatuloy hanggang sa sumunod na panahon, ngunit matibay nang naitatag ang pundasyon nito bilang isang kritikal na sentro para sa depensa at administrasyon. Noong panahon ng mga Amerikano, Ang Corregidor Island na opisyal na tinawag na Fort Mills ay naging isang matibay na military base ng U S at isa sa mga pinaka-estratehikong coastal defense points sa Timog Silangang Asya. Matapos ang digmaang Espanyol-Amerikano, kinilala ang Estados Unidos ang kahalagahan ng Corregidor sa pasukan ng Manila Bay at naglaan ng malaking pondo para sa pagpapalakas ng depensa nito. Pagsapit ng nineteen ten, ang isla ay ginawang isang makapangyarihang outpost militar na tinawag na Gibraltar ng Silangan at the Impregnable Rock. Nagtayo ang militar ng Estados Unidos ng isang masalimuot na sistema ng depensa kabilang ang labing-anim na nakaperming konkretong Sicos gun batteries at walong semi-fixed batteries na may kabuuang anim na pung mabibigat at mga medium-range na coastal artillery gun upang protektahan ang Manila Bay mula sa mga pag-atake sa dagat. Ang Malinta Tunnel na itinayo mula nineteen thirty-two hanggang nineteen thirty-four ng U S Army Corps of Engineers ay naging isang mahalagang pasilidad. Ang bomb-proof tunnel complex na ito ay ginamit bilang imbakan, ospital at command center para sa mga operasyong militar. Mayroon itong pangunahing lagusan na may habang walong daan at tatlumpu't isang talampakan at dalawamput limang lateral tunnels na may kanyang-kanyang layunin tulad ng pasilidad na medikal o imbakan ng bala. Ang isla ay hinati sa iba't ibang lugar para sa estratehikong layunin. Ang top side ang pangunahing talampas kung saan matatagpuan ang karamihan sa mga artileriya, kwartel at mga headquarter. Ang middle side, isang maliit na talampas na may karagdagang kwartel at posisyon ng mga battery. Ang bottom side ang mababang bahagi ng isla kung saan matatagpuan ang mga pantalan at ang bayan ng San Jose. Pinalakas pa lalo ang depensa ng Corregidor gamit ang mga anti-aircraft gun, mortar position at airstrip tulad ng Kindley Field na nagsisilbing landing strip para sa mga sasakyang panghimpapawid. Ang mga fortification na ito ay ginawang mahalagang bahagi ng U S Harbor Defenses of Manila and Subic Base. Pagsapit ng huling bahagi ng dekada nineteen thirty, naging mahalagang bahagi ang Corregidor ng estratehiyang militar ng Amerika sa Pasipiko. Dito nakabase ang malaking bilang ng mga sundalo mula sa U S Army, Philippine Scouts at iba pang kaalyadong puwersa. Habang tumitindi ang tensyon sa Pasipiko bago sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig, nanindigan ang Corregidor bilang simbolo ng lakas militar ng Amerika sa rehiyon. Ang malawak nitong fortification at estratehikong lokasyon ay nagbigay daan upang maging mahalagang kuta hanggang harapin nito ang pinakamalaking pagsubok noong ikalawang digmaang pandaigdig.
Ang Corregidor Island na kilala bilang Gibraltar ng Silangan ay gumanap ng mahalagang papel noong ikalawang digmaang pandaigdig bilang isa sa mga huling kuta ng mga puwersang Amerikano at Pilipino laban sa mga pananakop ng mga Hapones. Dahil sa estratehikong lokasyon nito sa pasukan ng Manila Bay, naging kritikal itong punto ng depensa na pinalakas ng mga artilerya, tunnel at kwartel. Matapos ang pagbagsak ng Bataan noong April nine, nineteen forty-two, ang Corregidor ang naging huling bastion ng organisadong paglaban sa Luzon. Ang mga puwersahang Hapones sa pangunguna ni Teniente General Masaharu Homma ay naglunsad ng walang humpay na pambobomba sa himpapawid at artilerya mula Disyembre nineteen forty-one hanggang Mayo nineteen forty-two. Ang mga tagapagtanggol ay nakaranas ng matinding kakulangan sa pagkain, tubig at mga kagamitang medikal. Ginamit ni Heneral Douglas MacArthur ang Malinta Tunnel sa Corregidor bilang kanyang punong himpilan bago siya lumikas patungo Australia noong March eleven, nineteen forty-two alinsunod sa utos ni Pangulong Franklin Roosevelt. Bago siya umalis, binitawan niya ang tanyag na pangungusap, I shall return. Noong May five hanggang six, nineteen forty-two, inilunsad ng mga puwersang Hapones ang isang amphibious assault sa Corregidor sa kabila ng matinding paglaban mula sa mga tropang Amerikano at Pilipino na pinamumunuan ni General Jonathan Wainwright na pasuko ang mga tagapagtanggol. Noong May six, nineteen forty-two, napilitang sumuko si Wainwright kasama ang lahat ng Allied Forces sa Pilipinas. Ang pagbagsak ng Corregidor ay isang malaking pagkatalo para sa Allied Forces sa Pasipiko, ngunit naging simbolo rin ito ng tapang at katatagan. Sa unang bahagi ng nineteen forty-five, bilang bahagi ng kampanya ni Heneral Douglas MacArthur upang palayain ang Pilipinas, inilunsad ng mga pwersa ng U S ang Operation Topside upang mabawi ang Corregidor. Noong February sixteen, isinagawa ang pinagsamang airborne at amphibious assault. Ang mga paratrooper mula sa five hundred third Parachute Infantry Regiment ay bumaba sa topside habang ang mga amphibious forces naman ay lumapag sa mga beachhead. Sa kabila ng pagiging mas kaunti kumpara sa mahigit anim na libong Hapones na nakabaon sa isla, matagumpay na nabawi ng U S forces ang Corregidor noong March two, nineteen forty-five. Matindi ang paglaban mula sa mga Hapones, ngunit tuluyang natalo sila matapos ang mabibigat na labanan sa mga tunnel at bunker. Maraming sundalong Hapones ang nagpakamatay kaysa sumuko.
Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, ang Corregidor Island ay pinanatili bilang isang pambansang dambana upang parangalan ang mga sakripisyo ng mga sundalong Pilipino at Amerikano na lumaban at nagbuhis ng buhay sa digmaan. Ang makasaysayang kahalagahan nito bilang isang lugar ng labanan at simbolo ng katatagan ay nagbigay daan upang maging isang lugar ng pag-aalala at edukasyon. Noong nineteen fifty-four, sa bisa ng Executive Order Number fifty-eight, opisyal na idineklara ang Corregidor bilang Corregidor Island National Shrine na nagtitiyak sa pangangalaga nito bilang isang sagradong lugar para sa mga susunod na henerasyon upang pagnilayan ang tapang at sakripisyo ginawa noong digmaan. Ang mga pangunahing palatandaan sa isla ay kinabibilangan ng Pacific War Memorial na itinayo noong nineteen sixty-eight ng pamahalaan ng Estados Unidos. Ang memorial na ito ay nagbibigay karangalan sa mga sundalong Pilipino at Amerikano na lumahok sa ikalawang digmaang pandaigdig. Ang sentro nito ay isang rotonda na may altar sa ilalim ng oculus ng dome kung saan tumatama ang liwanag ng araw tuwing tanghali ng May six bawat taon bilang paggunita sa petsa ng pagsuko ng Corregidor noong nineteen forty-two. Sa likod ng memorial ay matatagpuan ang Eternal Flame of Freedom, isang forty-foot steel sculpture na sumisimbolo sa pag-asa at kalayaan. Isa pang mahalagang palatandaan ay ang Filipino Heroes Memorial na inilunsad noong nineteen ninety-two sa panahon ni Pangulong Fidel V. Ramos. Dinisenyo ni Francisco Mañosa, ang six thousand square meter complex na ito ay may fourteen mural na naglarawan ng mga makabayang labanan mula noong pre-colonial hanggang modernong kasaysayan. Itinatampok dito ang kabayanihan ng mga Pilipinong gerilya at sundalo sa iba't ibang labanan. Ang Malinta Tunnel na dating Bomb-Proof Command Center at ospital noong ikalawang digmaang pandaigdig ay ngayon nagsisilbing makasaysayang exhibit. Maaaring maranasan ng mga bisita ang isang audiovisual presentation na nagkukwento ng mahalagang kaganapan noong digmaan, kabilang ang paglisan ni Heneral Douglas MacArthur at ang pagbagsak ng isla sa kamay ng mga Hapones noong nineteen forty-two. Bukod sa mga ito, tampok din sa Corregidor ang iba pang mahalagang lugar tulad ng ang Mile Long Barracks kung saan tumira ang mga sundalong Amerikano bago ito nasira noong digmaan. Ang Japanese Garden of Peace na itinayo upang parangalan ang mga sundalong Hapones na nasawi sa isla. Ang mga guho na artillery batteries tulad ng Battery Way at Battery Hearn na nagpapakita ng papel ng Corregidor bilang kuta.
Sa kasalukuyan, ang Corregidor Island ay hindi lamang isang maitimtim na paalala ng kabayanihan noong panahon ng digmaan, kundi isa ring tanyag na destinasyong panturista. Nag-aalok ito ng mga guided tour na nagtatampok sa mayamang kasaysayan nito. Patuloy itong nanatiling simbolo ng sama-samang sakripisyo ng mga Pilipino at Amerikano, sumasalamin sa kapayapaan, kalayaan at katatagan. Ang Corregidor Island ay puno ng kasaysayan mula sa papel nito noong panahon ng mga Espanyol hanggang sa mahalagang bahagi nito noong ikalawang digmaang pandaigdig. Kung maaari kang bumalik sa nakaraan at masaksihan ang isang makasaysayang kaganapan sa Corregidor, alin ang pipiliin mo? Ang kabayanihan ng mga tagapagtanggol noong labanan sa Corregidor noong nineteen forty-two, ang muling pagbawi ng isla noong nineteen forty-five o marahil ang masiglang araw nito bilang istasyon ng adwana noong panahon ng Espanyol. Ibahagi ang iyong sagot sa komento sa ibaba. Maraming salamat po sa pagsama sa akin sa paglalakbay na ito sa Corregidor Island, isang lugar kung saan nagsasama ang kasaysayan at kagandahan ng kalikasan. Mula sa iconic na Malinta Tunnel hanggang sa kahangang-hangang Pacific War Memorial, tunay na sumasalamin ang islang ito ng tapang at katatagan. Kung mahilig ka sa kasaysayan o pagtuklas ng kakaibang destinasyon, siguradong dapat mong idagdag ang Corregidor sa iyong travel bucket list. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa mas marami pang pakikipagsapalaran. Hanggang sa susunod na video!